Golden State Warriors may inaabangang malaking trade pero isang balita ang posibleng makasira sa plano nila ngayong off-season. Nagkasundo ang Golden State Warriors na makilahok sa isang historical 7-team trade na pinangungunahan ni Kevin Durant. Isang napakalaking transaksyon na inaasahang formal na maisasara sa linggo. Sa deal na ito, matatanggap ng Warriors sina Jahmai Mashack at Alex Toohey. Pero isang araw matapos nilang tanggapin ang trade, isang nakakabahalang balita ang lumutang at may kinalaman ito sa kanilang inaasam na free agency target para sa frontcourt. Ayon sa ulat ni Sam Gordon ng San Francisco Chronicle, wala pa ring opisyal na galaw ang Warriors ngayong linggo. Sa ngayon, pinoproseso pa nila ang restricted free agency na si Jonathan Kuminga habang hinihintay rin nila ang desisyon ni five-time All-Star center Al Horford na pinagpipilian ang pagreretiro o paglipat ng koponan. Bagamat may posibilidad ang sign and trade para kay Kuminga, ang mas malaking issue ay si Horford. Target siya ng Warriors, ngunit hindi lang sila ang interesado. Ang Denver Nuggets ay bigla ring lumutang bilang seryosong contender, lalo na't posibleng mawala sa kanila si Jonas Valanciunas na maaring lumipat sa EuroLeague. Ang Nuggets ay may $14.1 million mid-level exemption na maaaring ialok kay Horford. Isang alok na maaaring mahigitan ang kakayahan ng Warriors dahil sa kanilang 170.5 million payroll na halos umabot na sa luxury tax at apron limit. Ibig sabihin nito, hindi na sigurado ang pagkuha ng Warriors kay Horford ngayong off-season. At habang naghihintay si Horford sa magiging kapalaran ni Valanciunas sa Denver, mas lalong lumalabo ang tsansa ng Dubs na makuha ang veteranong sentro. Samantala sa sumunod na balita, mukhang mas lalong umiinit ang sitwasyon ni Jonathan Kuminga at tila mas lumiliit ang listahan ng mga koponang interesado sa kanya. Ayon sa Nets Daily, walang interes ang Brooklyn Nets na kunin si Jonathan Kuminga mula sa Golden State Warriors. Ang 22 anyos na promising forward ay patuloy na may mataas na asking price, isang halagang ayaw pasukin ng Nets. Kahit na restricted free agent pa si Kuminga, malinaw na hindi rin handang magbayad ang Warriors sa hinihingi niyang halaga. Lumalabas sa bawat araw ay may mga koponang umaatras sa pakikipagkarera kay Kuminga. Kasama na rito ang Sacramento Kings na imbes na magbayad ng sobra ay mas pipiliing umatras na lamang. Ang desisyong ito ng Brooklyn ay senyales na ayaw din nilang mag-invest ng malaki para sa isang manlalarong hindi pa lubusang napapatunayan ang sarili. May mga pangunahing prioridad din ng Nets, kabilang ang posibleng muling pagpirma kay Cam Thomas habang kakakuha pa lang nila kay Michael Porter Jr. na may 38.3 million na cap hit sa to 2026 season. May sapat na rin silang mga batang talent sa frontcourt gaya nina Noah Clowney, Ziaire Williams at Porter Jr. Kaya tila hindi praktikal para sa Brooklyn na magbuhos pa ng 30 million o higit pa kay Kuminga. Hindi pa malinaw kung aling mga koponan ang natitirang interesado sa isang trade para kay Kuminga. Ngunit inaasahang magkakaroon ng mga bagong developments sa NBA 2K26 Summer League. Sa kabilang banda, ang Washington Wizards na dati malakas ang interes kay Kuminga ay maaaring lumilihis na rin ng direksyon. Ayon kay Kyler Fox ng Nets on SI, bagamat may interes pa rin ang Wizards, ang pagkuha nila kay Cam Whitmore mula sa Houston Rockets kapalit ng dalawang second round picks ay nagpapahiwatig na mas pipiliin nilang i-develop ang sarili nilang mga batang core. Kahit wala na sa eksena ang Brooklyn, nananatiling posible na makahanap pa rin ng bagong tahanan si Kuminga. Kung hindi man, mukhang isang awkward na reunion ang magaganap sa pagitan niya at ang Golden State Warriors.